Bismillah. Hi, hello guys. Assalamualaikum. Ngayon lalabas kami ng alaga ko. Ihatid ko siya doon sa street nito. Doon.
بيت لما.
Doon sa kaibigan niya. Ito yung bahay ng amo ko. Hmm. Eh, sway, sway! So yung alaga ko andun na siya.
يا عادي اركب.
Ito yung bek, uh, bakante pa oh. Wala pang tao. May, medyo mainit na dito sa Saudi ba?
يا عادي اركب.
Hmm. Hmm. Andun na yung alaga.
عادي اركب.
What?
عادي اركب.
La.
Please.
Gusto daw niya magtumakbo ba? Diyan lang kami pupunta oh, yung sa tapat ng may kwan na yan. May halaman na yan. Oh. What? Yani araf lama, inti alhin. Pupunta kami doon sa bahay nila Lama, yung kaibigan ng alaga ko, yun sa pinagtatrabaho ni Ate Leticia. Yung apo yata niya ang uh, uh, kwan, amo ni Ate Leticia. Ayun na yung alaga ko. So, nandun na yung bahay namin. <laughs> Oh. Nandun yung rent a car. Oh. Yan, yan lang ang kwan, oh. Katibayan doon sa bahay namin yun, oh. Yung hanggang ngayon, hindi pa rin matapos-tapos na building ba. Oh, ang ganda. Itong bahay talaga na to, oh, gustong-gusto ko yung design niya ba. Sino kaya nakatira dito? Ganda. Oh, yan na yung alaga ko sa bahay nila Lama. Kalas! Okay, bye! Oh, yan naman yung mosque, oh. Hindi ko alam kung saan yung bahay nila Gemma dito. Oy, Gemma, asan yung bahay ninyo dito? Ang sabi ni Ate Lumban, diretso pa daw doon. So, ibig sabihin, diretso lang ng highway namin. Oh, tapos na yung alaga ko, nahatid ko na. Ito yun, oh, yung Alhasa Mall. Yan, oh, yung Alhasa Mall. Makikita dyan. Yes! Hi! Bye! Oh, si Lama. <laughs> Tinawag pa nila ako. Nagbabay daw, nagbabay sila ba? Eh, so, pauwi na rin ako. Nayatid ko na rin sila. Dito banda, oh, nakita yung ahas. Dati na nagsilabasan yung ahas dito sa may tolda na to. Hmm. Manginit. Shoo! So, pauwi na po tayo mga bes. Musta po tayong lahat-lahat. Musta po ang araw natin. Grabe ang init ng panahon ngayon dito sa Saudi. Ah, hiningal ako. Oo. Yan yung bahay nila. Oh. <clears throat> Nawala na yung talahib dito na marami yung pinagkuha ng, ng ahas. Ito lang ang mayroon, oh. Dito na lang sa gilid ng bahay. Itong bahay ng amo ko. Ito, kila Beshi. Beshi, ito yung bahay ng amo mo.
Ayun yung Al-Hasa Mall. Tatawid ka lang dito sa may highway na yan. Al-Hasa Mall na. Kung pupunta ako doon sa Al-Hasa Mall, dito na ako dumadaan. Shortcut, papunta ng Al-Hasa Mall. Ito ang bahay nila, Beshi. <laughs> Ito naman sa amo ko, bahay ng amo ko. Ito yung kwarto banda ng amo ko. Ang bahay na to, hanggang doon, no, isang kon na to, malaking bahay na to, sa amo ko lahat. Pero ang ginawa niya dito sa bahay niya, hinati niya eh. Ginawa niyang apartment. Ito yung malaking bahay. Ayan. Konektado lahat ang bahay na to. Ang ginawa, hinati lang sa gitna. Yung kwan, ito ang hinati hanggang dito. Tapos yung kwan ito, ginawa yung kwan, hinati rin sa gitna kasi para doon sa mga alaga ko na binata kapag nag-asawa na sila, ginawa nilang apartment. Yung nasa baba, dito may nakatira, pamangkin ng amo ko rin. Tapos dito, sakop pa ng amo ko yung taas at saka yung malaking bahay. Pero dito lang ako sa apartment, yung mga amo ko nasa bagong bahay na. So we're here na. Bye-bye mga best. Mas, woo, mainit masyado. Bye.